Gyud tong inyong mga balay akong giatuan, gisulod yun ako dito na ako'y nakitaan dito ganina nga nag utingkay pa sila og mga sapatos, nangita pa. Itagaan ako tong duha og sapatos ganina tong nawad-an og nasunog ang ilang sapatos. Naluoy lang ko kay naay bata 8 years old ganina niduol sa kuha na namaligya og isda nga sapsap para makauli na daw siya pa. Ingon ako, gipakyaw na lang nako, gidugangan pa nako, ingon ako para makauli na ka, makaskwela na ka. Ni sakit ang akong dughan, sakit kayo ang akong dughan makakita og bata nga nanginabuhi para lang na naipagtusto sa iyahang pagskwela. Mo na ako bilang inyong senador, isusulong ko yung mga batas na makatulong sa pag-aaral, edukasyon yun. Unahon ako edukasyon sa atong mga kabatanunan. Kasi naniniwala po ako na edukasyon po ang importante. Dala-dala natin yan hanggang sa pagtanda natin. Hantod sa katiguangon nato, dala-dala nato ng edukasyon. Katong free tertiary education sa una nga gipasa o gipirmahan ni former Mayor, former President Duterte. Ato to gipaglaban sa una o karon nag-file pod ko free kaning expanded free tertiary education para naipilian pa ang ato mga kabatanunan. Kay tuo gyud to na ang kabataan po ang kinabukasan ng bayang ito. Eskwela mo tarong. Karon ni ako para manghatag og hinabang sa inyo dire kay nabalitaan ako nasunugan. Kahapon po galing ako sa Parañaque na nasunugan dito to isa ka adlaw sa Muntinlupa. Ingon ako, nabalitaan ako na nasunugan dire sa Davao, sa Agdao. Sabi ko puntahan ko kayo atuon punta mo. Silingan lang man ta. Kay balo man mo nga dugay pud ko gapuyo diri sa Buhangin. Pero ang amo ang pamilya taga Davao Oriental, taga Lupon, pero ang ako diha gyud mi ni dako diri sa Obrero ug diha sa Buhangin. Silingan lang ta, ayaw mo kataha sa ako kung kay kaila man mo sa ako sa una mo trabaho sa City Hall sa una kasi Kapitana Lita MP ug si Kapitan Kagatin, kay balo na sila sa ako nga suki gani mi ana. Basta naa lang ko higayon, may panahon po ako. Moadto gyud ko sa inyo diri para makatabang o makabilin og gamay kalipay sa panahon sa inyong kaguol. Ayaw mo kawad-an og paglaom, wag ho kayo mawala ng pag-asa. Ang gamit malabhan man na, di ba? Ang sanina malalabhan. Ang kwarta kikitain. Pero yung perang kikitain ay hindi nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Importante, buhi ta, magtinabangay lang ta.
Kilala ang Pilipino sa pagtutulungan. Ilhan man gyud ta sa pagtinabangay, di ba? So magtinabangay lang ta, mga kaigsuonan. Ayaw mo kawad-an og paglaom. Ang local government, tinabangay ta. Ako niapod ko dire para motabang sa inyo. Ganina nay ni duol sa ako, pasalamat sa tabang sa pasyente nga natabangan sa Malasakit Center. Ayaw mo pagpasalamat sa ako. Sa tinuod lang.